Good morning, good morning, good morning, good morning, mga baklanto. So, ayan na, mga baklanto. So, maaga tayo ngayon. Dito tayo ngayon sa smoke test, no? So, ayan, nakasalang na yung motor na rehistro natin ngayon. Ayan. Shout out kay, ano, Kap. <laughs> Shout out kay Kap, no, sa kanya, no? So, ayan na. So, yun, hintayin ko na lang, pipicturan na lang siya ng mga baklanto. Tapos pupunta na ako ng Bugkel. Time check natin is mag alas 7 pa lang, no? Ayan, <laughs> ang aga natin. Kasi 7:30 kasi yung isa. So, ayan, let's G, mga baklanto. Ayan, maaga ko ngayon kasi 7:30 yung isa. Ayan, chat ko na lang yung isa na susunod ko yun sa kanya. Let's G, mga baklanto. Ayan, shout out sa mga nandito sa Galaxy. Ayan, sa Galaxy. Ayan, smoke test sa Galaxy. Ayan, shout out sa inyo dyan. Ayan, sa smoke test dun sa Marcos Highway. Sa taas sa Manila West yun. Ano, Manila West yata yun. Ayan, shout out sa inyo dyan, mga baklanto. Ayan. Manood dyan sa atin yung mga yan. Ayan, shout out sa kanila. Patalastas muna tayo, mga baklanto. Good morning, good morning, good morning. Ang init-init ng aga-aga pa lang, no? Init na, no? So, shout out kay Bossing, no? Maraw umuulan. Ayan, so ito yung kasama ni Sir Amos dito sa Insular. Tirahin din natin yung Mio niya. Tinanggal lang natin yung crash guard. Pero salamat sa tiwala, mga bossing. Ayan, oh! So yan, try-try na natin habang ano, hindi pa nilalakas yung ulan. So let's G, mga baklanto. Ayan, oh, let's G! So, ayan na nga, mga bakla. Ayan, oh. So, ito na. Nakuha na natin sila ng insurance. Siyempre, sa ADR, Prime Cars Insurance, no? At tara na. Stronghold. Ayan, so punta na nga tayo doon sa smoke test. Ay, sa <laughs> smoke test sa LTO. Siyempre, magpapanambar ulit tayo and pipila hanggang sa matapos natin to, no? So, panambar lang tayo sa guard. At medyo konti yung tao ngayon, no? Ayan, no? Kokonti. Ayan, no? It's G.